Hello guys! Welcome back to my vlog. Ito ay IPAMALAS TV na nagbibigay ng idea at kaalaman. Ayan, isang video na may papamalas ko sa inyo. Ito ay ang pagpatubo ng ubas at pagtrim ano. Ayan guys, kung mapapansin nyo nga, mayroong bunga siya. Ito guys ay hindi pa naman natin pinapabunga, pero siguro nasa panahon na para siya magbunga. Ayan, namulaklak siya at ito nga yung na-develop, yung kunting bunga lang dahil nga tag-ulan ngayon. Nalagas yung ibang mga bulaklak. Yan ang kagandahan guys, ano, kahit hindi pala natin pabungahin ang ubas, ayan, talagang kusang may lumalabas. Ayan. At aantayin natin lang guys na maging mainit ang panahon, maging maganda para mag-trim tayo para iwas fungus sa ating ubas. Kasi yung mga vine nito gagawin nating pantanim para madagdagan pa ang ating tanim na ubas dahil nagsisimula pa lang naman tayo, dito tayo kukuha ng pantanim. Ayan. Ayan guys, dahil maganda na ngayon ang panahon, ano, mainit. Ngayon na tayo magtitrim ng ating ubas. Ayan. Titrim natin yan. Kukunin natin yung mga vine nito. Kahit medyo maliliit yun, gagawin nating similya to. Ayan. Ayan mga vine na yan. Ayan, gagawin natin mga pantanim natin at papatubuin natin. Ayan, dahil ito nga oh. Ang gagawin natin dito, yung ibang mga vine nito na hindi na pwedeng pahabain pa, ititira natin yung pwedeng magbunga. Ayan, pipiliin natin yan ano. Ayan, kaya ano na natin to. Ayan, ito nga guys yung puno niya, ano, medyo maliit pa nga siya dahil mahigit pa lang naman to isang taon dahil nga hindi natin to naasikasong mabuti. Medyo maliit pa ano. Ayan. Ayan guys, umpisahan na natin ang pagtitrim. Ayan, putulin natin mga Ayan, tapos na tayong mag-trim. Ayan, nakuha na natin yung mga vine na pwede natin na gawing pantanim. Ito siya. Ayan. Medyo marami-rami rin yung nakuha natin dito.
Okay guys, anuhin na natin to. Putol-putulin. Ayan, ito guys yung mga nakuha natin dun sa ubas natin ating pruning ano. Medyo maliliit nga siya dahil napabayaan nga natin to, pero pwede itong gawin natin na similya dahil nagsisimula pa lang naman tayo, pwede na to. Ayan. Puputol-putulin pa natin guys ano. Ito nga palang gagamitin natin na pambalot kapag tayo magpapatubo. Ayan, babalot natin sa tela yan. Okay guys, putol-putulin muna natin. Ayan. Puputulin na natin itong vine nating nakuha no, mga 1 feet o 30 cm ang haba na gagawin natin na ano no, pagpuputol dito sa mga vine na to. Siyempre mag-umpisa tayo dun sa pinakapuno kasi dun lumalabas ang ugat para hindi magkabaliktaran yung pagputol natin ano. Makikita naman natin saan yung pinakapuno niyan. Kaya pag magkukuha tayo dapat kung saan yung pinakapuno doon natin sasama-samahin para hindi para baliktad yung mga vine natin na patubuin ano. Ayan. Kahit sa dyaryo o sa papel naman guys, pwede natin patubuin ng o paugatin ang ano, ubas. Hindi naman kasi masilan na paugatin ang ubas, madali lang kasi itong mag-ugat basta basa ang ating paglalagyan ng mga vine na to. Ito ay mag-uugat. Kaya napakadali lang magpaugat ng ubas. Yan, putulin muna natin lahat yan ano. Yan. Tapos na tayong magputol. Yan, nakababad siya sa tubig para yan, bawasan natin ng konti guys yung pinutol natin ano, isagad natin dun sa pinakamata. Ayan. Dahil dun, diyan na lang talaga lumalabas ang ugat. Yan, bawasan natin yan. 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 Ayan, tapos na tayo magputol ng mga vine ng ating patutubuin na ubas. Ayan. Yan, lalagay natin dito sa tela. Basahin muna natin tong telang to ano. Yan. Sana. Diyan natin ang babalot. Yan, basahin pa natin.
Ayan. Okay na, basa na. Saka natin to babalot ng plastic. Ayan. Tapos papasok natin dito guys yan sa plastic, ano. Ayan. Guys, na ano na natin. Guys, balot na natin, ano. Titingnan natin to mga 20 days kung may ugat na siya. Ayan. Guys, ito na yung pinaugat natin na grapes. Ano, titingnan na natin. Dahil mula nung nilagay natin dito to, 20 days. Ayan, pang 20 days na ngayon. Ayan. Yan, may ugat na. Guys, may ugat na yung pinatubo natin na grapes. Yan, siya. Yan, yung pagpapaugat ng grapes, ano. Tapos, ilalagay na natin dito sa taniman. Ayan. Dito na lang. Yan, ano. Yan, may mga ugat na siya. Yan. Ito, ano, ilalagay na natin dito sa ating plastic, ano. Dito natin patutubo ito. I-develop natin dito. Yan. Yan, may dahon na nga siya. Yes, ganyan lang pagpapaugat ng grapes. Ayan, ano guys, bali dito natin i-develop ang ugat ng ating grapes na pinaugat sa black na plastic na to. At yung nilagay kong lupa rito guys, yung pinabulok na ipa at lupa, ayan, pinaghalo ko, ano. Ayan. Kapag medyo may marami ng dahon, pwede na natin itong itanim sa gusto nating pagtaniman. Ating babalikan ito guys, ano, pa-update ko kayo kapag pwede nang itanim to. Yan. Ayan guys, after 3 weeks guys, ito na yung mga dahon niya. Mayroon na siyang taga-apat na dahon, ano.
Ito nga yung iba dito, pwede natin i-transplant sa gusto nating taniman. Ayan guys, so napakadali lang naman magpatubo ng ubas o grapes. Ayan, yan nga oh. Ito na yung ating pinatubo ano. Ayan guys, kung nagustuhan niyo guys ang ating video, paki-subscribe and like and share na lang guys at pakipindot ang notification bell para updated kayo sa ating mga video pag susunod ano. Ayan, bye-bye!